Hello mga ka-idol, ay nandito tayo ngayon sa St. Gerald Residence dito sa Pasig. Yan, mga residential, o di ba?
Mga mansyon talaga yan. Lalaki sa kabila.
Oh.
Ang mansyon nila harapan, harapan.
Yan, laki ng mansyon nila, oh.
Yan guys. Sobrang yaman talaga.
Yan, nakalagay na magnanakaw.
Yan o, ang daming mga nakasulat. Kurap, nakaw. Yan o.
Ang laki, ang haba, oh. Grabe.
Ang laki o. Ito naman laki eh. Si Kuya.
Dito sa kabila, ganun din, oh. Yan, oh. Sulat niya, no.
Hindi laki. Nakakaawa din. Nakakaawa din ano pag nasisentensyahan ano.
Laki ng mga bahay na pinagawa.
Yan o, sobrang laki oh, ang haba.
Isipin mo yan, oh, kulay gold ang mga ano niya, bahay. Kulay ginto.
Ayan, dami may mga pulis dito. Dito kami sa Malinaw.
Yan, progresibong barangay Malinaw. Dito nakatira ang Discaya.
Malinaw Bangbang. Doon sa kabila yon, Malinaw Bangbang. Ito naman ngayon ang isa sa ano niya, ito.
Itong ano niya, bahay niya.
Ayan oh, may mga nakasulat na nakaw.
Nakaw.
Ito yung charity foundation niya. Saradong sarado. Walang tao dito. Doon sa kabila nila na dalawang magkaharap. Ano.
Nakakasilaw ang mga yaman.
Sobrang yaman, no?
O, o, yan yung nakasulat na nakaw. Yan mo, nakaw.
Ang daming St. Gerald dito. Malinaw, Bangbang, yan.
Ang dami mga pulis dito mga ka-idol.
Itong nandito, di ko alam kung rally o mga supporter.
Yan, St. Gerald pa yan mga ka-idol. O, yan. Ang dami yung building dito sa Pasig. Yan, St. Gerald. May mga pulis dito mga ka-idol.
Ito, hindi ko alam kung mga supporter to. Ano, di ko... Ay, hindi. Mga ano to, mga rallyista.
Sabi ito, may mga pulis, bantay.
Ang dami nila, oh. Oh.
Dito to sa may Iglesia ni Cristo. Harap ng Iglesia ni Cristo. Yan, St. Gerald yan, oh.
Parking yan, St. Gerald. O, di ba? Parking ng motor, St.
Eh, donated nila yan eh.
Gerald.
Ano ka ba naman? <laughs>
Di ba?
Alam na wala.
Yan ang kayamanan mga ka-idol. Malaking nagagawa.
Ito naman ang City Hall, guys. So, malapit na rin maubos.
O, katapat lang ng City Hall.
Yan guys, dito kami sa palengke. Yan.
Mga ka-idol, tingnan natin yung lote pa nila na isa.
Marami ng lote kahit saan dito. <laughs> Yan dito guys, mayroong bago din ng St. Gerald. Bagong tayo lang yan. Yan o, St. Gerald yan, no. Nawala ng pangalan sa labas, pero St. Gerald po yan.
Tinanggal yung pangalan mga ka-idol, pero St.
Tingnan mo yung kulay.
Gerald yan.
Pintura nila, same lang din sa kulay nila doon sa may Malinaw Bangbang, Pasig. Dito guys, sa may papuntang Kalawaan sa may tulay, bago umakyat, may St. Gerald din dyan. Umiikot lang yung ano nila, Discaya na Malinaw Bangbang. Ang dami nilang ano, mansyon. Yan, paakyat ito ng ano, Kalawaan Bridge.
Ito, si Gerald, oh.
Ito St. Gerald, binura na.
Binura.
Binura na yung pangalan, no? Hindi na makita.
Yan, oh.
Akit ka sa tulay. Yan. Kalawaan Bridge. May St. Gerald dito pero parang tinanggal na nila yung pangalan.
Yun.
Yun, hindi na makita. Tambay tayo dyan sa dito sa tulay, tambay tayo. Guys, ito kami. Kalawaan Bridge. Tapos yung kabila, Pa San Joaquin Bridge naman yun. Yun. Malinis na ngayon ang ilog ng Pasig. Wala nang water lily. Meron man, eh, ilan-ilan. Ayan, dati puro water lily makita mo dito. Guys, dito sa likod niya ng St. Gerald. Pero hindi makita dito guys. Ang daming St. Gerald dito. Ayan guys, yan yung kaninang dinaanan namin sa may Bangbang Malinaw. Yan, St. Gerald yan.
Yan, ang ganda rin ng view. Yan, Makati yan, oh. Makati yan. Sarap ng hangin ngayon guys, ma-fresh.
Ito mo yung baka ng babae.
Yan. Ito sa bandang ano yan. Yan, papo sa may bandang Antipolo yan. No? May airplane. Kahit dito may mga pulis kasi St. Gerald yan eh. Ah. Hindi na makita yung pangalan, tinanggal. Yan guys, oh. Ito St. Gerald din to guys. Kaya maraming pulis din dito guys, oh. Yan, oh.
Grabing kayamanan.
Diretso ka lang. Lahat po ng may St. Gerald dito, may mga pulis na nakabantay. Ang laki talaga eh, na? Mansion eh. Na? Yan guys, oh. May TV Patrol guys, mga ano yan.
May under construction pa.
Oh, mga nagko-cover ng ano ng news about Discaya family.
Bigyan mo lahat.
Yun, under construction pa yung kabilang side, oh. Ayun, oh. Ginagawa pa pala yun. Ayun. Ang daming yan, bang bang.
Kulay ginto na kayamanan.
Ayan, oh, laki-laki ng bahay na to.
Kulay gold.
Ayan, oh. Dito to sa Bangbang Malinaw. Yeah. Dalawa yan, magkaharap.
Grabing kayamanan.
Siyempre, bilyon nga eh. Ikaw na.
Pera ng taong bayan.
Ikaw na may bilyones. Kawawa lang mga bata pag nasintensya ng mga magulang.
Ay, video mo yan, no?
Dami guys nag-ano dito, nagko-cover ng ano. Ayan, mga media yan, no? The Philippine Star. Yan, no? Mga media, daming nagko-cover. Tayo mo kanina, wala ito nang dumaan kami. Ngayon, oh, ayan, oh, ang dami na. May UNTV, yan. Lahat na, nandito na. Kino-cover talaga araw-araw. Trending ang Discaya.
Bantay.
Ito, may mga pulis dito.
Hintayin mo muna, wag mo muna i-play.
Guys, mga nagrarally, Akbayan. Yan o. Sila yung kaninang nasa iglesia.
Yan ang banner nila, videoan mo yung banner.
Ang harang man. Kaya pala maraming pulis dito kasi may nagrarally. Yan o. Dami nila guys, oh.
Baba ka doon.
Ay, papunta yan sila ng ano. Pupunta yan sila ng St. Gerald. Yan guys, pupunta yan sila ng ano, St. Gerald. Doon yan sa dalawang building na pagkaharap. Akbayan Youth Against Corrupt. Guys, oh. Guys, daming tao dito guys. Yan yung St. Gerald. Tapos may kaharap pa yan na isang mansyon. Yan, may mga pulis po. Dito yan guys sa Bangbang Malinaw, Pasig. Nakakaawa din, no? Kahit sabi mong nagkasala, pero nakakaawa pa rin pag dumating yung panahon na ganito ang nangyari sa buhay nila.
Eh, magnanakaw sila, eh, anong magagawa nila?
Yan yung sinasabi guys na ito SGC, ayan. Oh. May sarili silang Fire and Rescue Communication Group. Ayan. Kahit sabihin mo na nagkasala sila, pag dumating ang ganito,
Videoan mo pag ano, no?
pag dumating ang ganitong sitwasyon, yan. Kawawa mga anak. Mabubuli ang mga anak. Ito yung sinasabi guys na rags to riches. Ngayon mangyayari, riches to rags. Kawawa ang mga anak. Ang dami guys. Oh. Yeah.
Ang haba niya, no, yung St. Gerald na yan, no? Ha?
Pato Pandaro.
Dito tayo, guys. Ang daming nagrarally dito ngayon, guys, oh. Akbayan Youth. Ang haba to, guys, kasi malaking property nila dito, magkaharap.
Mga kasama, nagsama-sama tayo dito ngayon. Kasama natin ang Youth Against Kurakot na pinangungunahan ng Akbayan Youth. Narito ang Akbayan Youth Secretary General na si Shyla Meneses upang magbigay ng kanyang mensahe.
SGC St. Gerald Corporation.
Mga kasama, nagagalit ba kayo?
Guys, oh, may elevator pa yan, ah.
Galit na galit po ang mga kabataan! 1 milyon mga kasama! 1 milyon mga kapwa ko kabataan! 1 milyon ang araw-araw kung bibilangin natin sa isang taon ang ninanakaw nila sa atin! Ang kakapal talaga ng mukha ng mga
Guys, dapat hindi lang si Discayang masentensyahan. Lahat ng nangungurakot sa gobyerno. Lahat ng mga politiko na nangungurakot, pati yung ibang mga
Tuwing may nawawalang proyekto, tuwing may nawawalang bilyon, hindi lang po pera ang ninanakaw ninyo, kundi kinabukasan naming mga kabataan. Kaya kailangan natin hanapin, ilantad at singilin ang mga certified kurakot na gaya ng mga Discaya.
Guys, oh, mahaba ng St. Gerald dyan, oh.
Dahil habang sila'y nagpapasasa sa ninanakaw nila na yaman sa bayan, sa ating mga kabataan, tayo mga kabataan ang nawawalan ng silid-aralan, ng pagkakataon at ng kinabukasan.
Ay, wala po. Sa kapitbahay lang.
Mga kasama,
May elevator, guys.
sa bawat milyong nawala, sana'y naging classrooms para sa ating mga estudyante. Pero dahil sa kasakiman nila, wala Tayong nakikita kundi mga multong proyekto at mga bulsa nilang busog sa nakaw. At huwag natin ito kalimutan, mga kasama. Sa kada milyon o bilyon na kinukurakot ng mga politiko at kontraktor gamit ang ghost flood control projects, milyon-milyong estudyante!
Ayan guys, oh. Yan, ginagawa pa rin, oh.
Milyon-milyong mga estudyante at kabataan ang nilulunod nila. Hindi lang sa baha, kundi sa kawalan ng oportunidad ng eskwelahan at ng kinabukasan. Kaya malinaw sa amin, hindi lang ito laban sa ghost flood control project. Ito
O, ikaw, ano masasabi mo?
So mga ka-idol, dito tayo ngayon sa St. Gerald Residence. Daming nagrarally dito ngayon. Dahil masama ang loob nila na ninanakaw ang pera ng bayan.
Pero ang tanong dyan, hindi lang Discaya ang mas pa, yung iba pang nangungurakot, yun, lahat na. <laughs>
I-live mo sa Facebook.
Dapat pala, ganun ang ginawa mo.